Hello, hello, hello mga idol, mga lods. Lodi Lods, good afternoon sa inyo. Ito na ang bagong update ng ating uh, gawa ngayon. Ayan, meron na nga guys kulayan. Uh, yung ating wall light gray at saka yung canopy natin is medyo dark. Dark gray naman. Kaya, ayan. At saka ayan ang gate natin, service gate, ay kulay itim. Ayan guys, uh, first coat muna tayo ngayon. Katatapos ko lang liha dyan, yan. Siya na, si master na, nagtuloy ng pagpintura. Ayan, ito ang ating uh, landing. Inuumpisa-umpisa na. Uh, paisa-isa lang guys para hindi bumaba hanggang makarating dun sa kalsada. Ayan. Hello guys, kumusta naman kayo? Itong ating kabilang wall, meron na ngang kulayan. At saka ito yung ating uh, tiles. Ayan, bali tiles lang ang atin dyan guys. Yung mga nakikita nyo walang masilya dyan, yan. Uh, sa production na yan, sa kanila na yan. So bali ito lang sa atin, tiles at bakod. Ayan, meron na ang kulay. Mapapansin nyo, light, light gray lang yung uh, wall natin. At yung canopy pati poste, dark gray. Saka yung ating gate, uh, black. All black yan lahat guys. So, yan. Katatapos lang nga natin uh, magpaalikabok kanina. Ayan, tingnan natin na uh, bukas kung approve na yung kulay na yan. Kasi lahat yan guys is sample lang kung magustuhan ng boss. Ayan, tapos na yung ating tiles dyan. Ayan, bali tiles lang ang atin dyan. Ayan, tapos na rin yung step. Ayan, yung siroho. Yung walang tiles na yan guys is uh, mga uh, uh, main line yan. Kaya sila nang bahala dyan. Ayun, pina-primer ko na nga yung wall dyan, yung kabila. Ito yung ating uh, future architect.
Habang uh, ito nga, ayun yung ating uh,
Kinukuha na natin ng video. Ayun. At saka yan, si Father Est, na videohan na nga guys. Dahil parang naglalaro lang. Ayan, nag-grout-grouting lang siya.
ganyan yung tamang pagka-grout guys.
<laughs> Ayan, tuloy-tuloy tayo dito. Ayan. Yun yung problema nga dito guys. Yan, nakikita nyo, tapos na sana yan. Kaya lang uh, pumalpak yung ano dyan, uh, nagkamali ng libe yung kasama natin. Yan, kaya inulit. Sayang, anim na tiles yan. Uh, bali walo. So ito yung tiles guys. Yan, hanggang dulo yan, doon. Yan, sa C R na yun, gigibay na yan lahat. Sibay. Tsaka ito palang nangyari dito guys is gate pala yan dyan.
Kasi uh, may istasyon ng tubig yan dyan. So dyan, wala nang step yan. Diyan na lang igigilid yung sasakyan. So bali yan guys is gate. Ayan, ikakabit na nga yung gate na yan. Dalawang paypay uli yan. Kasi ito dito guys may uh, mineral, mineral station yan dyan. Kaya yan, uh, wala nang step yan. Linisan, kikinisin lang yan. Diyan na yung sasakyan at diyan sila magkakarga. So ayan nga oh, island tiles yan. Bali walo. Hindi lang yun. Yun ang mali. Pero matatapos na yan. Hanggang dulo yan guys, yung tiles na yan. Kaya sinisigurado namin yung tulibi para tuloy-tuloy yung tubig. Ngayon, oh, pogi pa. Ayan na nga yan guys. Uh, bukas siguro update ko kayo kung uh, approve na yung kulay nating sample. Ayan, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy tayo dyan. Uh, bali, yung poste lang hindi pa natin nadobla ng masilya. Labas tayo guys. Ayan, may step na pinalaparan. Ayan. Yan yung ating design na group.
Ayun.
At saka yung ating groove.
Tatlo lang yan guys sa isang ano na yan.
Ayan, yan lang yung groove guys.
Uh, tatlo lang.
Bawat panel ng bakod. Thank you, thank you.
Bawat, uh, bawat
Thank you, thank you for watching. Yan, bawat panel ng ating bakod is